Kumusta mga kasaliksik? Ang Mariana Trench ang pinakamalalim na parte ng ating karagatan kung saan madami pa tayong dapat malaman at imbestigahan patungkol dito na nagiging dahilan para marami din tayong matuklasan at makita na sigurado akong mahihirapan tayong paniwalaan. Kaya mula sa pinakamalaking pating sa kasaysayan hanggang sa misteryong hindi pa rin nasasagot ng mga eksperto ay pag-usapan natin ang 10 na diskubre ng mga eksperto sa Mariana Trench na sigurado akong gugulat sa'yo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Megalodon. Hindi natin maitatanggi na ang ating karagatan na sadyang napakalawak ay mayroong mga tinatago pa ring sekreto na hanggang ngayon ay hindi pa rin nalalaman kahit pa ng ating mga eksperto, kung saan may teorya ang mga tao nasa Mariana Trench na kilala sa pagiging pinakamalalim na parte ng karagatan sa ating planeta ay posibleng nagtatago ng isang uri ng dambuhalang pating na sinasabing extinct na daw. Ito ay ang Megalodon na isa sa pinakakinatatakutang nilalang sa kasaysayan ng ating daigdig, kung saan umaabot ang haba ng pating na ito sa lagpas 18 metro ang haba na nagpapakita lamang kung gaano kadali para sa hayop na kumain ng tao nang hindi kinikailangan pa ng pagnguya. Ang lahi ng pating ng Megalodon ay sinasabing naubos na ilang milyong taon nang nakararaan. Ngunit dahil madami pa tayong dapat malaman patungkol sa ating karagatan, ay maaaring may nagtatago pang uri ng pating na ito na hindi lamang nakikita ng mga tao. Number 9, Ping Pong Tree Sponge. Kung pamilyar ka sa larong ping pong ay sigurado ako na malalaman mo na kung bakit ganito na lamang ang tawag sa nilalang na ito sa sahig ng ating karagatan na kung tawagin ay Ping Pong Tree Sponge, na kahit pa may ganitong itsura ay hindi isang uri ng halaman kundi isang ganap na hayop. Sigurado din ako na magugulat ka kung sasabihin ko sa iyo na carnivore o kumakain ng karne ang Ping Pong Tree Sponge, kung saan unti-unti nilang nilalapitan ng mga maliliit na organismo, kung saan ang bawat selyula ng hayop na ito ay may kakayanan na kainin ang kanyang biktima ng buo, na talaga namang parehong nakamamangha at nakapangingilabot malaman. Number 8, Kakaibang Tunog. Alam mo ba na mayroong na-record na tunog ang ating mga eksperto sa kailaliman ng Mariana Trench na hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng misteryo? Ito ay dahil habang nagre-record sila ng mga tunog sa malalim na parte ng ating karagatan ay may nakuha silang ingay na noong una ay nakala nilang nanggaling lamang sa mga balyena. Ngunit nang pag-aralan nila ng maigi ang tunog ay napag-alaman nila na tila ba tunog ng kalansing ng metal ang ingay na kanilang na-record. Madaming mga teorya ang kumalat patungkol sa tunog na ito matapos ilabas ng mga eksperto ang kanilang investigasyon. Ngunit dahil wala pang matibay na ebidensya silang inilalabas patungkol sa misteryosong ingay, ay wala pa ding sagot na kung saan nga ba talaga nagmumula ang nakuhanan nilang tunog.
Number 7. Sea Cucumbers. Kung makikita mo ang hayop na ito na naninirahan sa kailaliman ng ating karagatan, ay sigurado akong parehong mamamangha at mandidiri ka sa kanila. At sila yung mga sea cucumbers na maniwala ka man o hindi, ay may kakayanang huminga gamit ang butas ng kanilang puwet, kung saan humihigop sila ng tubig gamit ito na agad madadala sa kanilang tila babaga na magiging dahilan para mabuhay ang hayop. Madami pang mga nakamamanghang impormasyon patungkol sa mga sea cucumber, kagaya na lamang ng kanilang kakayanan na magparami ng mag-isa at mga galamay na tila ba tubo na ginagamit nila para makakilos at kumain. Number 6. Zombie Worms. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang tema ng zombie ay sadyang sumisikat na sa mga palabas. Pero alam mo ba na kahit sa kailaliman ng ating karagatan ay talamak din ng mga zombie? Oo, tama ka nang narinig. Ang makikita sa video ay ang mga zombie worms kung saan isa silang uri ng bulate na makikitang kumakain ng mga buto ng hayop na namamatay sa karagatan, kagaya na lamang ng mga balyena, pating at iba pang mga isda, kung saan ang uod na ito ay mayroong acid na kayang tumunaw ng buto at taba sa loob nito na kanilang magiging pagkain. Nakakadiri at nakapangingilabot man isipin, ang mga zombie worms na ito sa lupa ay hindi naman daw sila mapanganib para sa mga tao ayon sa mga eksperto, kung saan tanging mga buto lamang ng mga patay na nilalang sa karagatan ang tanging kinakain ng mga ito. Number 5. Polusyon. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa sa pinakamalalim na parte ng ating karagatan ay makakakita pa rin tayo ng polusyon na nakalulungkot isipin na nagmumula rin sa atin? Natuklasan ng mga eksperto na ito ang isang piraso ng plastic bag sa mismong sahig ng Mariana Trench na talaga namang nagpapakita kung gaano kalayo ang posibleng marating ng ating mga itinatapon na basura, kung saan hindi lamang daw mga nilalang sa mababaw na parte ng dagat ang naaapektuhan ng ating mga itinatapon, kundi posible na rin ang mga nilalang sa kailaliman pa ng ating karagatan na hindi natin nakikita ay maaaring nauubos na pala dahil rin sa atin na talaga namang nakalulungkot isipin kung sakaling maging totoo. Number 4. Telescope Octopus. Kung pamilyar ka na sa ating karagatan ay sigurado akong alam mo na na habang mas lumalalim ang tubig ay mas kakaiba at hindi ka panipaniwala ang mga nilalang na naninirahan dito. Kagaya na lamang ng Telescope Octopus na isang uri ng pugita na talaga namang mayroong kakaibang itsura kung saan ang kanilang katawan ay transparent na halos wala ng kulay, habang ang kanila namang mga mata ay tila ba isa ng tubo na nagiging dahilan para makuha nila ang kanilang pangalan.
Number 3, Mariana Snailfish. Alam mo ba na kahit pa sa malalim na parte ng ating karagatan ay may namumuhay pa ring mga nilalang? Ang natatanging isdang nakita na may kakayanan na mamuhay sa ganito kalalim na parte ng ating dagat ay ang Mariana Snailfish na talaga namang gumulat at lumito sa ating mga eksperto, kung saan sinasabi na kayang mabuhay ng isda na ito sa lalim na halos 8,000 metro na talaga namang nagpapakita kung gaano kakaiba ang itsura ng kanyang katawan para kayanin ang lakas ng pressure na mararamdaman sa parteng ito ng karagatan. Dahil nga naman mayroong kakaibang itsura ang mga nilalang na naninirahan sa malalim na parte ng tubig ay hindi maitatangging kakaiba ang anyo ng Mariana Snailfish na kadalasang inihahambing sa isang malaking butete. Number 2, Comb Jellies. Kung makikita mo ang uri ng dikya na ito ay sigurado ako na agad mo nang mapapansin kung bakit tinawag na lamang siyang Comb Jellies, kung saan meron siyang 8 kakaibang linya sa kanyang katawan na tila ba mga suklay na naging dahilan para makuha niya ang kanyang pangalan. Ang tila ba mga suklay na ito na nakatutulong daw upang makagalaw ang dikya sa tubig, kung saan nagpapakalat sila ng kanilang itlog at similya na kanilang aasahan naman na madikit sa inilabas din ng kanilang kauri na maaaring makabuo. Ang ganitong kakaibang paraan ng pagpaparami ng mga comb jellies ay talaga namang mahirap paniwalaan kahit pa ng mga eksperto na talaga namang napatunayan na ito ay totoo. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay titigan ang dambuhalang nilalang na ito. Ayon sa mga eksperto ay malaki daw ang tsansang ganito kalaki ang mga nilalang na pwede nating makita sa Mariana Trench. Bilang representasyon ay ganito ang sukat ng isang ordinaryong alimango kung ihahambing sa tao. Grabe, kaya naman sinasabing dito rin nagbibreed ang mga halimaw sa dagat. Number 1, ang misteryo ng Mariana Trench. Hindi na natin maitatanggi na sadyang napakadaming nabubuhay na nilalang ang nilalaman kahit pa ng malalim na parte ng ating karagatan. Ngunit nananatili pa ding misteryo para sa mga eksperto kung paano at bakit mayroon ditong buhay. Sa kadahilanang ang kalagayan ng malalim na parte ng tubig kagaya ng sa Mariana Trench ay hindi talaga aasahang posibleng pamahayan ng kahit na anong nilalang dahil sa masyadong mataas ang pressure dito na hindi pa natatamaan ng kahit na anong uri ng liwanag na nanggagaling sa ating araw. Patuloy pa din ang investigasyon ng mga eksperto kung paanong may mga nilalang na may kakayanang mamuhay sa malalim na parte ng ating karagatan na sadyang mahirap masagutan kahit ilang taon na nila itong pinag-aaralan. At kung totoo nga bang may mga halimaw talagang naninirahan dito, kaya naman may mga iilan na tayong nadiskubring dambuhalang mga pugita o di naman kaya'y ibang uri ng nilalang na may napakalaking sukat.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang posible nating matuklasan sa malalim na parte ng ating karagatan. Kaya para sa'yo, anong kaalaman sa Mariana Trench ang tingin mong pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.